Early morning love, she little bit and she rise. But it and she will make she shake off her pants. Smile on your face and make she dance with her eyes. Cause you know ramp to make them gyal a roll out them eyes.
Ayan mga boss, uh, biyahe ako ngayon kasama ko si Jerome, yung uh, training namin. Tuturuan ko na siya, iba- i-evaluate natin siya kung okay na ba siyang lumabas mag-isa sa susunod na linggo. So kaya natin siya sasamahan ngayon para makita natin kung uh, kaya niya na. So kung hindi kaya, siguro mga isang linggo pa. Pero tingin ko naman magaling ito at uh, malaki, kaya kayang-kaya niya. Tara mga boss, samahan niyo kami. Ayan, on the way na kami ni Jerome. Uh, papunta kami Serravalle sa Genova. At uh, first day niya na titirahin mag-isa itong uh, uh, kanyang mga deliver. So sa driving, wala na siyang problema. Isa rin pala itong mananae.
Medyo makapal lang yung pag mga boss kaya hindi kami makapagmadali dahil uh, nag-iingat din itong si Jerome sa kanyang uh, pagmamaneho kaya saktuhan lang yung takbo niya dito.
So ayan mga boss, nandito na kami sa Tela Sushi. So ayan si Jerome, mag-isa na siyang nagtatrabaho. Hayaan ko na siya magtrabaho. Nandito na kami ngayon dito sa unang client. Tinatawagan ni Jerome yung client namin dahil sarado yung pinto. Baka nasa likuran. So antayin lang namin dito. Ayan, nandito na kami sa first client at uh, titirahin na ni Jerome. So konti lang to, tapos ibababa niya lang, tapos dadalhin lang dito sa likod. So dito lang, wala tong ano, wala tong uh, pababa. Ayan, kinokontrol ni Gerson na maayos, ni Jerome pala, Jerome. So masyado siyang maingat. Tama yan, tama yan. Maingat siya sa uh, pagbababa para hindi siya nawawalan. Hmm. Dalawa niyan, dalawa. Tingnan mo kung dalawa yan. Dalawa? O yan, sa kanya yan. Kahirap-hirap dahil malaking tao. Parang nagtutulak lang ng ano, ng anong tawag doon, stroller. Ito naman mga frozen. Ayan. Chine-check niya yung ano, yung order ng unang client. one A, one A. Ayan. Tatandaan mo kung anong itsura ng mga binababa mo para hindi ka nalilito. Opo, pwede na itong mag-isa sa susunod na araw. Marunong na magbasa ng uh, invoice.
Ayan mga boss, tapos na kami dito sa una. Naibaba na ni Jerome. Bali, hinihintay niya na lang yung uh, invoice namin. So, tatanungin niya kung magbabayad. Kung hindi naman, pipirmahan lang at uh, i-send na lang sa bank ng aming company. Ngayon, pupunta na kami dun sa pangalawa. Andito na kami sa pangalawang client. Ayan, Sushi Yami. Si Jerome pumasok dun sa loob, binigay niya yung invoice para ma-inquire yung client na nandito kami. Pwede na tong mag-solo. Yan yung sinasabi natin mga boss, hindi lang proba-proba dito. Basta nakitaan ka namin ng uh, desidido ka. Siyempre, pag desidido ka, eh, tutuloy-tuloy. Pero kung hindi ka naman desidido, ibang usapan yon mga boss. Ito yung pangalawa namin, medyo madami-dami. So, control lang namin na maayos. Nandito na kami sa pangatlong client. Medyo nahihirapan lang kaming maghanap kasi hindi namin alam kung saan ipaparking, no? First time ko rin uh, pumunta dito sa lugar na to. So, pero okay na, nakita na namin mga boss. Ayun si Gerson, pinag, uh, pinaggisa natin para matutong mag-isa. So, hindi kami pwedeng pumasok dito dahil may harang ayan. So, pinadeliver ko na lang sa kanya. Jerome pala, Jerome. Nagkakamali ako sa pangalan niya. So, bali pangapat na namin to. Yun, buti hindi pala kami pumasok at uh, sarado dahil ayan, so na trapiko limitato. So, ibig sabihin niya mga boss, pag ganyan na uh, bawal pumasok. So, pag pumasok ka dyan, magkakaroon ka ng penalty. So, ngayon ko lang din nakita.
Nakatapos na kami dito sa pangapat mga boss at ididiretso-diretso na natin to hanggang matapos. So bali, sampu yung dala namin, meron pa kaming natitirang anim. So saktong-sakto para bago mag alas tres, tapos na kami.
Ni Jerome yung aming deliver. So ayan, na-deliver lang siya dyan sa panguli namin at uh, iniintay ko na lang siya dito sa truck at uh, uuwi na kami niyan ng Milan. Babalik na kami ng warehouse. Well, sa pagsama natin kay Jerome sa pag-evaluate natin, ayos naman. Okay na, pwede na natin siyang pakawalan. Uh, bigyan siguro natin siya ng mga malapit na biyahe at uh, medyo konti muna, no? Kasi para hindi siya ganong manibago. Pero pangkalahatan naman, ayos na ayos na. At uh, ayun mga boss, uh, pabalik na kami dito ng warehouse at uh, nakatapos na kami ng maayos at safety. Yun, maraming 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 salamat mga boss. So sa mga patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat. At doon sa mga hindi pa nakakapollow sa atin, follow nyo lang kami mga boss at uh, siguradong magiging masipag kayo sa bawat pagbangon at pagising nyo sa umaga. Dahil dito puro realidad lang mga abroad yung makikita nyo. See you next vlog mga boss.